Shout out guys, diniskartehan pala natin yung seat belt ko na nasira. Ito yung laman loob ng seat belt, yan. Kasi hindi na siya gumagana. At mahirap naman mahuli tayo sa Pilipinas nagmamaneho tayo walang seat belt, at the same time wala tayong pambili. So dumiskarte po tayo kung paano natin siyang ginawa, no? Ang ginawa ko po guys, pinutol ko po yun dito. Pinutol ko yun dito at tinornilyo ko na lang yan, no? Pero hindi naman siya ganong kahabaan dahil sinukat ko rin siya kanina kung paano siyang ginawa. So mayroon tayong live, panoodin nyo na lamang doon sa video ko sa live about sa seat belt kung paano ko siya didiskartihan guys. Pero so far sa ngayon po, nakita po natin yan na ang sukat naman nito guys, tama lang yung haba niya dahil sinukat ko siya kanina. Mahirap kasi pag wala tayong seat belt sa Maynila, mahuhuli tayo. Kaya ito, nilagay mo dito. Tama naman po yung sukat niyan. Yung seat belt natin. Siyempre ito, yung pinutol natin, tatapon na natin to kasi wala na naman pakinabang. Yan, ito po yung mechanism sa loob po ng seat belt. Yung makikita natin. Ayan. Ito yung mga mechanism niya. At hindi naman tayo mag-ipon ng ganito dahil hindi na natin ito magagamit. Yan. Hindi na natin magagamit, ano. So para sa mga gusto po mapagana ang seat belt, hindi na tayo bumili. Panoodin mo yung video ng live ko. Simpleng idea, simpleng paraan, napakadali. Kasi dalawang uri yung pwede natin gawin eh. Kapag isa naman ay hindi na nagla-lock, at hindi mo na kailangan baklasin at user ka lang ng sasakyan, wala kang alam sa mechanical, pwede mo po siyang gawin guys na ganito. Lock mo yan, gamitan mo na strap. Yan. Gamitan mo nito, talian mo ganun, mapapagana mo na yan. Yan, dalawang pwede mo siyang gawin. O butasan mo dito, pasok mo dito, pasok sa kabila, pwede mo na siya mapapagana. Iwas lang sa huli, sa MDA, sa Metro Maynila, o saan man tayo panig, sa Davao, sa abroad, iwas huli kapag meron tayong seat belt na ginagamit. Di ba? So, yun lang yung mapapayo po sa lahat. At ngayon, ibabalik ko na siya guys kasi na-adjust ko na siya <laughs> kanina eh. Kaya ibabalik ko na to para ayos na, maglilinis na ako ng sasakyan. So ito, tapon na natin to. Wala nang pakinabang.
Ayan, oh. Seat belt. Ayan, naka seat belt na tayo. Di ba? Halimbawa, may impact. Yun lang. Sa mga gustong mag-DIY, ganito lang gagawin ninyo guys. Yan, oh. Very easy, di ba? Tanggal siya. Ayan. Easy lang siya. Yan. Salamat. Para sa atin lahat, pwede mo siyang hatakan doon para maging mas maganda. Yan lang guys. Salamat lahat. Salamat. Marami marami pong salamat. God bless.